Natutuyot na ang mga tanim na halaman at gulay dahil sa epekto ng smog mula sa Bulkang Taal. Live mula sa Talisay, Batangas, alamin natin ang mga detalye mula kay Val Gonzales. Val?
Pamela, nangangamatay na ang ilang mga halaman at mga gulay dahil sa mataas na level ng S O two o sulfur dioxide na binubuga ng Taal Volcano sa nakalipas na ilang mga araw. Pagkalugi ang pinangangamban ngayon ng mga maghahalaman at ng mga maggugulay o nagtatanim ng gulay sa bayan ng Talisay at iba pang lugar sa Batangas. Ayon kay Lucing Alvarez Anillo, isa sa nagtatanim ng mga fruit-bearing trees sa Talisay, kahit hugasan ng tubig ay mauuwi rin sa pagkamatay ang isang bagong tanim na puno kapag na-expose sa volcanic vog o sa volcanic vog. Kung makakayanan, aniya ng ibang mga pananim na mga puno ay hindi naman makakaligtas dito ang ibang mga seedlings. Pero ang mas apektado aniya ay ang mga pananim na gulay ng labanos, pechay, talong at iba pa. Ang bayan ng Talisay ay tinuturing na seedling capital of the Philippines dahil dito nanggagaling ang maraming mga pananim na fruit-bearing trees na ibinebenta sa iba't ibang lalawigan sa buong bansa. Ngayong araw ay naglabas ng health warning ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS matapos mamonitor ang volcanic smog o V O G at Taal, sa Taal Volcano pagpasok ng buwan ng Setyembre. Sa PHIVOLCS, maaari itong magdulot ng potensyal na panganib sa kalusugan at maging sa kalikasan itong S O two emission ng bulkan. Sa ilang mga barangay dito sa bayan ng Talisay, gaya sa barangay Sampaloc, ay ilang beses nang namimigay ng face mask para sa mga residente. Pinapayuhan na rin ang mga residente na huwag lalabas ng bahay kung walang suot na face mask. Ito ay dahil mayroon ng mga bata at mayroong, uh, may mga edad na nakakaranas ng paninikip ng dibdib at, uh, uh, iba pa na nagkakaroon naman ng ubo at sipon. Pitong mga L G Us dito sa buong lalawigan ng Batangas ang una nang kansela ng pasok sa klase ngayong araw dahil sa volcanic smog. Ito ay ang mga bayan na kinabibilangan ng Lian, Kalagata, Katalaga, o Calatagan, Lemery, Nasugbu, Taal, Balayan at maging sa Tuy. Bukod pa ito sa labing walong mga L G Us din ang nagkansela sa lalawigan ng Cavite at ilang pang lugar sa Metro Manila na apektado rin ng volcanic smog. Sa ngayon ay mainit ang panahon dito sa lalawigan ng Batangas, partikular na dito sa bayan ng Talisay, kahit pa minsan-minsan ay may uh, pagbuhos ng ulan. Normal din ang buhay at galaw ng komersyo dito sa buong lalawigan ng Batangas. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Tama-tama tayo, Pilipino.